Sa ating kasaysayan, naging kadikit na ng ating pag-unlad ang salitang kababaihan. Bukod kasi sa sila ang isa sa dahilan kung bakit narito tayo ngayon, ay hindi rin maitatanggi ang kanilang kontribusyon sa iba't ibang larangan. Kaya sa ating episode, ating alamin ang produktong pangkababaihan na gawa mismo ng kababaihan. Dito sa ExperTalk. Ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority noong taong 2022, sa 108.67 milyong populasyon ng mga Pilipino noong 2020, tinatayang 53.65 milyong dito ay kababaihan. At sa milyong populasyon ng kababaihan sa Pilipinas, marami sa mga ito ang gumagamit ng sanitary pads. Ang sanitary pad o kilala din sa tawag na napkin ay isang absorbent material na ginagamit ng kababaihan para sa kanilang menstrual cycle. Ito ay idinisenyo upang i-absorb ang menstrual fluid upang maisiguro na makakakilos ng normal ang mga kababaihan sa kabila ng kanilang menstrual cycle o buwanang dalaw.
Ano naman yung naging layunin nyo? Bakit, sige, push na natin na biodegradable na sanitary pad yung gagawin natin or disposable sanitary pad?
So, naisip po kasi namin as a girl, eh, mostly kasi sa member po namin, sa group namin is girl. So, why not, yung invent natin yung magbe-benefit din sa atin. So, yun, we invent na maggumamit po ng biodegradable instead nga po ng reusable. Kasi po, mas makaka-help and mas less po yung pollution na nagko-cause po ng disposable sanitary pad.
Sina Shirley at Pia ay kabilang lang sa 6 na estudyante ng Technological University of the Philippines, Manila na nasa likod ng pagbuo ng isang biodegradable sanitary pad na gawa sa oil palm empty fruit bunch.
So ano yung parang property na meron doon na nasabi nyo na, okay, pwede natin itong dalhin into sanitary pad?
So upon researching po, yung oil palm, yung pinaka-fiber po ng oil palm empty fruit bunch, meron po siyang marami siyang source ng lignocellulosic. Yung cellulose content niya is 30 to 50% sa pre-shredded fiber po niya. So may similar po siyang fiber characteristic sa banana. Eh yung banana po ay ginagamit na po ngayon as biodegradable sanitary pad.
Biodegradable.
So yun, dun po namin nakitaan ng potential yung fiber na pwede rin siyang gawing alternative as fiber as absorbent core po.
Ang absorbent core ay tumutukoy sa bahagi ng sanitary pad na nag-a-absorb ng menstrual fluid.
Ito ang main component ng pad na siyang responsable sa pagpapanatili ng dryness at kalinisan ng pad.
So ano yung pinagkaiba naman niya dun sa mga sanitary pad na meron na ngayon sa market?
Common. Yung common kasi na nakikita natin sa market is mga commercial pads, which is mga gawa sa non-biodegradable materials. Kasi nga, mas affordable, mas mura. Pero meron po kasi syempreng impact or negative impact yun sa environment. Since maraming or common na gumagamit ng mga babae, ay marami pong gumagamit na babae. So yung disposal problem po, yun po yung nagiging negative impact po sa environment.
Sa katunayan, ayon sa mga pag-aaral, aabutin ng halos 250 hanggang 800 years ang mga sanitary napkin bago tuluyang madecompose o mabulok.
So with OPFB sanitary pad po, organic, eco-friendly, so dahil gawa po siya sa mga natural materials. So yung pagdating sa decomposition po niya, mas madali po siya kasi nga biodegradable po yung ginamit lahat.
Ano po, addition po sa sinabi niya, hindi lang po sa pollution, kundi yung waste na ginamit namin, which is, ayun nga, yung OPEFB, is a waste po talaga siya. Particular po sa Mindanao area, sa may Agusan. So, with that po, mas natutulungan po namin sila kung paano yung disposal, kung saan pa pwede gamitin yung waste product po nun na OPEFB po.
Sa biodegradable napkin na na-develop ng kanilang grupo, aabutin lamang ng 45 days hanggang 2 buwan ang decomposition process nito. Bukod pa rito, buong pagmamalaki rin nila na maging sa mga users o gagamit nito ay may maganda din itong epekto.
Yung common po kasi na sanitary pad sa market, mas marami po siyang super absorbent polymer or yung SAP. Ito po yung chemical na mas nakakapagpa-absorb po ng liquid sa mga sanitary pads. So dahil mas mataas po yung content ng super absorbent polymer, so mas nagkakaroon po siya ng harmful effect po sa mga gumagamit po ng sanitary pads. Para po sa OPFB sanitary pads naman, ang ginol po namin is mas marami po yung OPFB fiber compare po sa super absorbent polymer. So 75% OPFB, 25% lang po yung super absorbent polymer.
Pero bago maging hypoallergenic, biodegradable at ideal ang kanilang sanitary pad, higit 50 trials ang kinailangan isagawa ng grupo upang makuha ang tamang property nito.
Nag-struggle po talaga kami when it comes sa pagpapaputi at pagpapalambot po ng fiber. Kasi yung pinaka oil palm empty fruit bunch waste po, Ano siya eh, matigas na kulay brown. So, kapag need po sa ano kasi sa absorbent core is parang bulak.
Yes, cotton-like po talaga.
Puti, cotton-like fiber. So, dun po kami nag-struggle kasi wala naman po kaming masyadong yung mga background sa science, ganon.
Tools, and also
So, kailangan po mag-research, research. And then, tulungan din po kami, kumontak din po kami ng isang CEO ng biodegradable <laughs> dito po sa Pilipinas. Na parang ano po ba yung inano po namin yung kanyang side, paano po niya nagawa yung kanyang product, ganon. And then, nilapit niya po kami sa DOST-PTRI. So, tulungan po kami kung ano po ba yung tamang chemical, kung paano mapapalambot at papapaputi po yung fiber na hindi po magiging toxic kapag ginamit na po ng mga tao.
Ano pa ba yung ibang naging measures para ma-make sure na biodegradable siya and absorbent yung sanitary pad?
So after po naming ma-develop yung pinaka-product, nagpa-test po kami sa Sigma Test and Research Center sa India. So pinadala po namin yung developed product namin sa India dahil dun lang po kumpleto yung pinaka-testing facility for sanitary pads. Then, upon sa result po ng aming testing, pumasa po yung aming product sa quality standard po ng sanitary pad.
Oh, grabe iba yung saya ni Shirley.
Grabe.
Oh, naramdaman niyang world class to.
<laughs> Pumasa!
Worth it po kasi worth it yung
Pumasa to.
From India pa po eh.
Oo. From
<laughs> yes.
<laughs> Pumasa po.
India, no?
And yung pagdating sa absorbent capacity po, kaya po nitong makapag-absorb ng 30 ml liquid, which is ito po yung liquid capacity ng mga regular sanitary pads po sa mga market po natin.
So, in terms naman po sa biodegradability po ng product namin, so nagkaroon po kami ng burial testing na po. So, manual na po namin ito binaon sa lupa and tinignan po namin at check po namin weekly kung ano na po nangyayari sa fiber, if nagde-dissolve po ba siya, if or nade-decompose po siya, and ilang days or months it take para mapatunayan po namin na biodegradable po talaga yung fiber po namin, na ginamit namin, and as a whole, yung napkin po.
Nade-decompose.
Kaya sa tulong ng guidance ng kanilang mga guro at ng DOST Philippine Textile Research Institute, nabuo nila ito at naisali sa ginanap na DOST TAPI Regional Invention Contest and Exhibits.
Sumali po kami sa school competition ng first ano po yun, Food and Apparel Research Symposium, tsaka po sa CIT or College of Industrial Technology Research Symposium po dito sa school. And nanalo po kami dun sa Food and Apparel Research Symposium po ng first place under Material Science category. Then outside po ng school, ang first competition pa lang po na nasasalihan namin is yung sa DOST TAPI po. Yung cluster rice, yun po. Under Sibol category, college, ano po siya, edition po.
Category.
Kaya talagang, di ba?
Third place po.
Kaya talagang masasabi mo award-winning, di ba?
<laughs>
Up next, ating kilalanin ang natatanging kurso sa Technological University of the Philippines na humubog sa pagiging innovator nila Pia at Shirley.
Sa pag-take po ng apparel and fashion technology, magkakaroon kayo ng strong foundation sa hindi lang sa arts, kundi sa textile, design, and sa innovative techniques na may technological advancement. Yan po.
Kung akala nyo ang science and technology ay umiikot lang sa biology, botany at physics, diyan kayo nagkakamali mga ka-DOST Barkada dahil dito sa Technological University of the Philippines Manila, meron silang kurso kung saan ang fashion at science ginawang magkasama. Ang tawag dito, Apparel and Fashion Technology.
Actually, ang Bachelor of Technology in Apparel and Fashion Technology is isang programa kung saan naglalayon na makapag-develop kami ng mga graduates na hindi lang marunong manahi, kundi marunong gumawa mula sa umpisa sa raw materials. Tinatawag nga namin itong from farm to the wearer.
Ang Bachelor of Technology in Apparel and Fashion Technology ay isang 4-year program sa TUP Manila kung saan sa tulong ng agham at teknolohiya, tinuturuan ng mga kabataan na bumuo ng mga produkto mula sa mga raw materials na makikita sa ating kapaligiran.
Paano ba nagsimula yung interest nyo dito at paano nyo nahanap tong course na to?
Maybe yun yung nag-push po sa akin, yun yung passion ko po talaga. Since bata pa lang po kasi ako, mahilig na po talaga ako sa damit. Nagsusuot po ako ng kung ano-ano, rumarampa po sa harapan ng salamin. <laughs> Kaya, gano'n, typical na bata po. So that's why po, hanggang lumalaki po ako, what if po, itake ko na po kaya to? Kasi minsan lang po to eh. Minsan lang po yung ganitong opportunity. So that's why po, kinuha ko na po yung kung ano yung nasa puso ko, kung ano po yung passion ko. That's <laughs> you din po.
Yes, kung ano nasa puso mo, sundin.
Dahil sa kanilang pagmamahal sa fashion, arts, and science, dinala sila ng kanilang mga paa sa kursong ito.
Kwentuhan nyo naman ako, paano nyo nahanap? <laughs> Kasi parang hindi lahat na lahat ng school ay may parehas ng kurso na ino-offer katulad ng sa TUP.
Yes po.
Paano nyo naman nalaman na ay merong ino-offer sa TUP at dito ko na siya gusto kunin?
Yung TUP po before, dito po may nag-aral yung tatay ng tatay ko. <laughs> So, lolo ko po sa father's side. So, marami po akong naririnig na good feedback about TUP, na yung quality of education. And since ngayon po, wala na po siyang tuition. So, why not, 'di ba? Kumbaga, nandun na po yung opportunity na makapag-aral ka ng libre sa magandang universidad.
Ang Technological University of the Philippines ay kabilang sa mga state university sa bansa na saklaw ng Republic Act 10931 o ng the Universal Access to Quality Tertiary Education Act.
Sa ilalim ng batas na ito, binibigyang access sa libreng edukasyon sa kolehiyo ang mga kabataang Pilipino na mag-aaral sa mga state universities, local universities at local colleges sa buong bansa.
Pero syempre, sa kaalaman ng lahat, ano ba yung mga pinag-aaralan nyo dito sa course nyo to?
Bukod po sa pagtatahi, yun, may sewing subjects po kami, designing, mga fashion show, and yung sa science naman, yung textile chemistry, so yung pag ano ng mga fiber, yan, pinag-aaralan din po namin.
So, in addition din po sa sinabi niya, bukod po doon, we are focus din po sa technology po talaga and engineering. So that's why yung course po namin is naghahalo po siya ng engineering courses po, ay, engineering subjects po.
Yes.
Kaiba sa fashion designing na nakafocus sa pagdidisenyo ng mga damit at pagtatahi, dito sa apparel and fashion technology, inaalam ang technical specification ng bawat fiber, gayon din ng mga raw materials na gagamitin. Na ayon kina Pia at Shirley, importanteng aspeto ng dapat pagtuunan ng pansin upang makabuo ng panibagong produkto.
Pag sa science naman, yung pag ano ng fiber, pwede ka kasing, hindi lang tayo pwede mag-focus sa common na cotton, mga polyester, mga ganun. Pwedeng, pag nag-aral ka kasi sa AFT, malalaman mo na itong fiber pala ay pwedeng ihalo dito, na pwedeng magkaroon ng panibagong fiber or fabric na gawa sa ganito. So makikita mo yung mga possibilities and mga parang magiging, kaya pa pala nitong maging another product, useful product.
So, paano siya napunta sa, sige, sanitary pad na yung gagawin natin?
<laughs>
Kasi baka yung iba, ang idea nila sa apparel and fashion ay magtatahi lang tayo, gagawa lang tayo ng mga damit, magde-design tayo.
Yes.
Pero napunta kayo sa sanitary pad. Paano naging na-transition to that?
Yung part po kasi ng ano namin, thesis namin is to, yun nga po, utilize yung mga waste. And naging common na rin po kasi yung sa paggawa ng fabric, no? Yung mga waste product, tapos gagawing fabric. So we need to think ibang invention na magiging, na may related din po sa apparel and fashion technology program. And yung pagbuo po kasi ng sanitary pad, may mga non-woven, may mga ganun pa din po siya. So under pa din po ng aming program.
Yes.
Yung mga, yung fiber, yan po kasi pinag-aaralan din po kasi namin.
Kaya naman sa lahat ng interesado sa technology, sa pagbuo ng mga,
Yes, arts.
Yes.
sa art, sa fashion, sa design,
Yes, yes.
<laughs>
nako, perfect na perfect ang course na to para sa inyo.
Totoo.
Yes.
Kaya kung kayo, paano nyo ba mahihikayat?
<laughs>
In one word or one sentence, paano nyo mahihikayat yung mga kabataan natin na interesado rin sa mga ganitong klaseng kurso?
Sa pag-take po ng apparel and fashion technology, magkakaroon kayo ng strong foundation sa hindi lang sa arts, hindi sa textile, design, and sa innovative techniques na may technological advancement.
Sa akin, kung gusto nyo, kung ano yung nasa puso nyo, <laughs> i-push nyo yan. Huwag kayong matakot. Kahit okay lang maging kakaiba kayo sa lahat.
Yes.
I hope that yung mga alumni namin ay makapagbigay ng kanilang, makaambag doon sa development ng creative industry sa Pilipinas.
Sa pananaliksik at imbensyon nilang ito, marami silang natutunan at napatunayan bilang kababaihan sa larangan ng agham.
Bilang babae po, nasubok po <laughs> yung aking pasensya, no? Yung perseverance sa paggawa po ng sanitary pads. Kasi hindi lang po siya basta or yung bastang research lang. So maraming research na nangyari, trials, experiment, testing, para lang po mabuo yung pinaka-sanitary pad.
So sa akin po yung self-reliance and determination. Kasi ayun nga, self-reliance, kailangan magtiwala sa sarili mo eh. Kung paano magagawa, huwag kang susuko kasi, ayun nga, ang dami namin trials eh. Nagwo-worry na po talaga kami. Ang lapit na po yung defense namin.
Yung deadlines.
<laughs> Oo, yung deadline po, eh, nagwo-worry na po kami kung ano na mangyayari sa study po namin. So, ayun. And also yung determination na kahit anong mangyari, kakayanin po namin to.
Tsaka lalo na sa invention nyo, no, na sanitary pad.
Yes po.
Parang walang ibang makakagawa ng pinaka-solusyon dito, kundi kayo na nakaka-experience sa problemang to.
Kami, oh yes. Yes.
Ang imbensyon nilang ito aniya ay isang living testament na kaya makipagsabayan ng kababaihan sa kalalakihan pagdating sa larangan ng agham.
Kayo ba naniniwala kayo na yung science ay man-dominated yung mundo ng science?
Kung before, yes. Kasi mas nafo-focus po talaga dati naman yung mga lalaki when it comes to education, tech, di ba common sa mga scientists natin, mga lalaki. Pero sa panahon po kasi ngayon, hindi na. Kasi kaya nang makipagsabayan at maraming nag-e-excel, lalo na po sa field ng science, ang mga kababaihan.
Yes.
Bakit ba mahalaga na may babae or bakit may mahalaga na may kababaihan sa science, sa field of science?
So relate dun sa invention po namin na menstrual hygiene products. Iba po, dahil babae po kami, kami po yung nakakaranas ng menstruation. So mas naa-address po namin yung problema, mas kami po yung makakapag-isip ng solusyon. So mas nagiging, mas na-address po ng madali yung pinaka-solution, and then mas makakapag-improve po dun sa aming product.
Iba rin kasi pag yung babae nag-isip, kumbaga, another opinion, another thinking or another ideas kapag yung babae naman yung nagbigay. So, yun.
Kaya naman, abante.
Yeah, babae!
Babae.
Diba?
<laughs>
Ayon sa pamunuan ng TUP Manila, buo ang loob nila sa pagsuporta sa mga inobasyon at imbensyon ng kanilang mga estudyante, lalo't higit sa mga imbensyong tumatawid sa pangangailangan ng kababaihan.
When it comes naman sa research ng mga students, they recognize, no, sila po yung tumutulong na mapapatent, mai-apply ng patent. So, with the help of the ITSO, yung Information Technology Support Office, sila po yung tumulong sa amin para mai-apply for
Opo. Opo.
utility model.
Dagdag pa nila, patuloy sila nakikipag-ugnayan na sa iba't ibang institusyon tulad ng Department of Science and Technology upang mas mailapit pa ang agham sa mga estudyante ng kanilang unibersidad.
Ang TUP po ay may mga equipment, facilities, laboratory, hindi lamang sa creative industry o sa apparel program. Ito po yung dahilan kung bakit ma-expose natin yung mga mag-aaral o estudyante sa kanilang mga research project. Ito yung paraan kung saan mahasa yung kanilang idea, yung kanilang skills, no? With regard to creativeness. Sa kasalukuyan po, may mga equipment kami like mga sewing machine, at ang iba po nito ay donated po ng the Department of Science and Technology, kung saan may mga training programs kami, hindi lang sa College of Industrial Technology but also sa College of Industrial Education. May mga NGO partner kami na kung saan nagdo-donate po ng equipment para maitaguyod itong mga training programs.
Sa tulong ng mga ito, layo nila na makapag-produce ng next generation of apparel and fashion technologists na makakatulong upang maiangat pa ang creative industry sa bansa.
Kami sa TUP, lalong-lalo nga ito sa apparel program, ay makatulong kami para ikalat, no? I-implement natin at mabigyan ng tamang workforce. Kasi naniniwala ako na yung mga graduates namin ay makapunta or makapagtrabaho doon sa mga creative industries. And I hope that yung mga alumni namin ay makapagbigay ng kanilang, makaambag doon sa development ng creative industry sa Pilipinas.
Para po sa mga kabataang babae katulad ko, huwag po kayong mahiyang mag-step out sa inyong comfort zone at ibahagi po ang inyong ideas, talent, para po sa benefit ng mga kababaihan at sa benefit po ng lahat.
Ito po ay isang paraan para magamit natin yung mga local materials natin, hindi lang sa National Capital Region but also from other regions. Alam ko po na marami po tayong mga local materials na pwede natin gamitin sa apparel. At ito po yung dahilan kung bakit yung RA 11904 ay ipapatupad o i-implement sa Pilipinas para ma-encourage natin at masuportahan yung ating mga artists, yung ating mga designer, at yung mga empleyado natin, and even encourage our investors to put their money to apparel or creative industry.
Sa ngayon, ipinoproseso na ang patent ng imbensyong ito nila Pia and Shirley. Kasabay ng pagprosesong ito ay nagsisilbing research officers na rin sila Shirley, Pia, 10 ng iba pa nilang kasamahan sa mga kilalang clothing company sa loob at labas ng bansa.
Ito naman, Pia tsaka Shirley, ano naman pwede niyo sabihin sa mga kabataan? Kasi for sure, hindi lahat ay may lakas ng loob. Di ba? Na gumawa ng mga ganitong klaseng invention or maraming mga ideas pero takot naman i-apply or gawin at simulan. Ano yung pwede niyo masabihin sa mga kabataan natin, specifically sa mga kababaihan?
Para po sa mga kabataang babae katulad ko, huwag po kayong mahiyang mag-step out sa inyong comfort zone at ibahagi po ang inyong ideas, talent, para po sa benefit ng mga kababaihan at sa benefit po ng lahat. So enhance your potential, challenge yourself, and dare to innovate.
Sabi nga nila, empowering a woman is key to building a future we want. Sa isang bansang uhaw sa pag-unlad, mahalaga ang partisipasyon ng bawat isa. Lalaki man o babae ay pareho may magagawa upang masolusyonan ang problemang kinakaharap natin ngayon. Muli, ako si AJ Castro at samahan niyo akong hanapin ang mga future expert ng ating bansa dito sa ExperTalk.